Hello guys, magandang umaga. Welcome to my channel. For today's video vlog, ako nga pala si Tito Guys TV Vlog. Ayan guys, dito tayo sa ating mga kasamang mga skill. Ayan, nagpapalitada tayo guys. Ayan, nagpapalitada tayo. Ayan ang ating mga kasama, mga skill. Yung kabila guys, andoon magkatabi. Silang dalawa guys, nagpapalitada ng ating hollow block. Ayan, may tamsi tayo dyan. Ayan si atin pinsan. Si pinsan natin ang pinakamalupit ay si
Ayan guys, nagpapalit tayo ng hollow block palitada. Ayan guys, ang ating tamsi. Ayan, ang ating tamsi guys. May tamsi ito guys. Paikot ang ating tamsi nito. Diyan tayo susunod ang ating tamsi dito sa ating palitada. Susunod din natin guys yung kapal ng tamsi dito sa ating palitada. Ayan guys, sabay-sabay na sila guys magpapalitada para matapos na. Ito guys sa dulo guys ang ating CR sa likod. Nandito tayo sa likod ng CR. Ayan ang ating pinsan, si Pidong Dasal, taga Kamambanan po, Calabanga. Yan dalawang ating skill at taga Kamambanan. Nandito tayo sa San Lucas, Calabanga. Kontrata natin guys, kontrata ni Tito Guys TV Vlog ang ating palitada ng ating palitada natin dito sa ating hollow block para mabilis-bilis guys matapos ang ating palitada dito guys sa likod ng ating sa CR. Ayan si ating pinsan, si Pidong Dasal. Wala tayo guys labor. Dalawang skill guys ang nagpapalitada dito sa ating hollow block. Ayan, para guys matapos na kasi meron pa tayong kontrata. Ayan, ito naman ang ating kasama, yung partner ni Pidong Dasal. Ayan guys ang ating mga tamsi. Diyan siya guys susunod sa ating tamsi. Ayan, paikot yan guys sa ating tamsi. Ayan, ganyan guys ang ating kapal ng ating pinapalitada ng ating hollow block. Ganyan guys sa kakapal ang sa tamsi natin. Diyan tayo susunod. Shout out nga pala kay Sandy Bibal at taga Buri, Calabanga. Shout out nga pala kay Rodel Candelaria at taga Bias, Calabanga. Shout out nga pala kay Purman Forma natin na pintor si Borly Kamo, taga Bigas, Calabanga. Shoutout nga pala kay forma natin De Los Santos at taga San Roque, Calabanga. Shoutout nga pala kay Manuel Velasco, taga San Lucas, Calabanga. Shoutout nga pala kay Kagawad Orlin, Municipal Kagawad Orlin, Calabanga. Shoutout po kay Kagawad Orlin. Ayan guys, sinabay-sabayan nila guys para mabilis guys matapos ang ating palitada dito sa likod ng ating. Ayan guys, dalawang kinuha natin skill, walang libor. Ayan, para mabilis matapos kasi may kontrata pa tayong ulit. Yung ating kontrata guys, ang ating bakod. Ang ating bakod guys, hollow block, may pundasyon tayo na poste para matibay yung ating bakod para standard. Ayan guys, ang dalawa nating skill, wala tayong libor, para matapos na to guys, para may kontrata pa tayo ang ating mga skill guys. Ayan, para matapos na to. Guys, thank you very much. Ako nga pala si Tito Guys TV Vlog. Ayan, mabilis-bilis tayo para matapos yan natin kontrata sa ating pag-aasintada. Ayan si ating pinsan si Pidong Nadasal. Nandito tayo sa San Lucas, Calabanga. Nandito tayo ng kontrata dito sa San Lucas, Calabanga. Ayan, sinabay-sabay natin na guys para matapos na to kasi mabilis-bilis para hindi tayo malugi sa kontrata. Kaya dalawa lang skill ang kinuha natin, walang libor. Ayan guys, ang ating mga skill para mabilis-bilis. Ayan lang guys ang ating tatapusin dito sa likod ng CR. Pagkatapos yan guys, tapos na rin ang ating kontrata. Bukas naman natin, iba naman guys ang ating kontrata naman guys. Ang kontrata natin guys, ang ating bakod ng ating paikot guys.